Isa sa mga naunang telenobela series na pinalabas sa telebisyon sa Pilipinas ay pinamagatang Gulong ng Palad. Na sa Ingles ay The Wheel of Fortune. Noong panahong iyon, mga bata pa sina Janice de Belen at Romnick Sarmenta. Sumikat ang palabas na iyon sa telebisyon at sigurado kong marami dito sa inyong medyo kaedad ko na ay nanood din. Sumikat ito dahil punong-puno ng mga eksenang malakas ang dating sa mga Pilipino. Mga tipong eksena tungkol sa pagbabaliktad ng sitwasyon ng mga dating inaapi na aangat ang kabuhayan at mga dating mayayaman na babagsak at gagapang naman sa hirap. Binibitin pa nga ang mga manonood sa dulo ng bawat episode kung kailan tumitindi na yung drama, tsaka nila biglang isasara at sasabihing abangan ang susunod na kabanata. Araw-araw noon, naririnig namin ang theme song ng Gulong ng Palad na ganito ang sinasabi: Kung minsan ang takbo ng buhay mo, pagdurusa nito'y walang hanggan. Huwag kang maninimdim, ang buhay ay gulong ng palad. Ang kandungan, ang kapalaran, kung minsan nasa ilalim, kung minsan nasa ibabaw. Gulong ng palad, ganyan daw ang buhay ng tao. Naniniwala ho ba kayo doon? Ako po hindi. Sorry ha. Sa isang parish recollection, tinanong ko ang mga tao kung naniniwala ba sila sa sinasabi ng kanta na gulong lang daw ng palad ang buhay, paikot-ikot lang. Minsan nasa itaas, minsan nasa ibaba. Nagulat ako nung halos sabay-sabay silang sumagot katulad ninyo ng oo. At parang sila naman ang nagulat nang tanungin ako ng isa sa kanila, "Bakit ho? Eh kayo, Bishop, hindi ba kayo naniniwala?" Ang sabi ko, siyempre naman hindi.
Hindi naman yan tinuturo ng pananampalatayang Kristiyano. Masyadong fatalistic ang dating. Kung sa kapalaran lang nakasalalay ang lahat, edi parang wala ng Diyos, parang automatic lang ang lahat. Paikot-ikot lang ang gulong, minsan nasa itaas, minsan nasa ibaba. Magtiis ka na lang at maghintay kapag ikaw ay nasa ibaba, iikot din ang gulong ng palad. Minsan hindi po siya umiikot. Itong dahilan kung bakit kailangan nating intindihing mabuti ang gustong sabihin ng Panginoon sa narinig natin sa kakaibang bersyon ni San Lucas ng tinatawag sa English na The Beatitudes o ang mapapalad. Na kay San Mateo din ho ang pagbasang ito. Hanapin ninyo sa Matthew chapter five, ang introduction to the Sermon on the Mount. At doon ang matatagpuan ninyo ay eight Beatitudes. Walong pangungusap. Walong pangungusap tungkol sa mapapalad. Lahat positive ang pagkakasaad. Pero kay San Lucas, hindi po walo. Actually, walo din. Pero dalawang grupo ng apat na pahayag. Sa isang banda, apat na pagpapala na positive ang pagkakasaad. At sa kabilang banda naman, apat na sumpa o mga babala na lahat negative naman ang pagkakasaad. Ang bawat linya sa pangalawang set ay kabaliktaran ng pahayag ng unang set mula sa pagpapala tungo sa sumpa. Halimbawa, mapalad kayong mga nagugutom ngayon sapagkat kayo'y bubusugin. Mapalad kayong mga tumatangis ngayon sapagkat kayo'y aaliwin. First part yon. Sa second part, ibabaliktad naman. Sawimpalad kayo na mga busog ngayon, kayo ang magugutom. Sawimpalad kayong mga inaaliw ngayon, kayo ang tatangis.
Kung gusto ho nating mas lubos na maintindihan ang kakaibang presentation ni San Lucas sa mga Beatitudes bilang mga pagpapala sa isang banda at mga sumpa sa kabilang banda, magandang balikan po natin ang Magnificat o ang awit ni Mama Mary sa kwento ng pagdalaw niya kay Elizabeth. At doon, para bang propeta ang dating ni Mama Mary? Para ba siyang bumibigkas ng isang orakulo ng pag-asa o kaligtasan tungkol sa mga aral ng nakaraan, batay sa kasaysayan, mga sandali kung kailan ipinadama daw ng Diyos ang kanyang kapangyarihan at katarungan sa mga hindi inaasahang pangyayari sa ating lipunan. Sabi ni Mama Mary, darating o dumating na ang sandali, binagsak ng Panginoon ang mga makapangyarihan mula sa kanilang trono at itinaas ang maliliit mula sa mababang kalagayan. Sandaling, mga sandaling binusog niya ng mabubuting bagay ang mga nagugutom at hinayaan niyang maghikahos naman ang dating busog. Ewan ko kung natatandaan po ninyo na minsan sa aking homily, may na-share ako sa inyo tungkol sa sinabi ng ating mismong bayaning si Jose Rizal tungkol sa mentalidad, tungkol sa buhay na parang gulong lang ng palad na paikot-ikot lang. Alam niyo po ba merong isang eksena sa kanyang nobelang El Filibusterismo na alam nating lahat ay karugtong ng nauna niyang nobelang Noli Me Tangere? At may isang linya doon na nilagay niya sa bibig ng isang karakter sa nobela. Question, sabi niya, para saan ba ang kalayaan kung ang mga inaapi ngayon ay sila namang mang-aapi bukas? What is freedom for if the slaves of today become the tyrants of tomorrow? Ibig sabihin, para sa kanya, hanggat paghihiganti lang ang hangad ng tao, hanggat walang hinahangad ang mga inaapi, kundi ang may baliktad ang gulong ng palad, wala pa talagang tunay na kalayaan. Ibig sabihin, ginagaya lamang ng mga inaapi ang kamalayan noong mga nang-aapi sa kanila. Walang lipunan na uunlad sa ganyan ayon sa ating bayaning si Jose Rizal. At sang-ayon ako sa kanya. Ang pagbabaliktad lang ng mga sitwasyon ay hindi magbubunga ng makatarungang lipunan. Hindi mo daw pwedeng tawaging isang tunay na rebolusyon ang ganyan. Hanggat ang nangingibabaw sa taong dating inaabuso ay isang uring persecution complex na walang ibang nais kundi pagbigyan ng udyok na makabawi. Wala pang tunay na pagbabago. Mananagumpay lang daw ang dating biktima kung ang hahangarin niya ay ang isang klaseng lipunan na wala nang mang-aabuso at wala nang aabusuhin o bibiktimahin. Sa totoo lang, parang hiniram din ni Saint Luke ang mga salitang nilagay niya sa bibig ni Mama Mary sa binigkas nitong Magnificat. Marami nga dun sa mga linya na kilala ko kaagad, hiniram galing dun sa awit ni Hannah, ang ina ni Prophet Samuel. Mababasa ito sa First Book of Samuel, chapter two, verses four to five. Mas detalyado pa nga doon eh. Pakinggan ninyo ang sabi niya. Nililipol niya ang mga makapangyarihan, ngunit pinalalakas niya ang mahihina. Ang dating mayayaman ngayon ay kumakayod na rin at naghahanap ng makakain. Ang mga dating naghihikahos ay dumaranas na ng ginhawa. Ang Panginoon, siya ang nagpapadukha at nagpapayaman. Itinataas niya ang iba at ang iba naman ay ibinababa niya. Ibinabangon niya ang mga nalulugmok. Niluluklok sila sa trono at binibigyan ng dangal kasama ang mga maharlika. Sa kanya ang pundasyon na kinatatayuan ng, ng buong mundo. Ah, itong pundasyon nito, ang intindihin natin, hindi po ito kapareho ng mentalidad ng gulong ng palad na paikot-ikot lamang.
Hindi ninanais ng Panginoon na ibagsak ang mga makapangyarihan at itaas ang mga mababa na parang pagbabaliktarin lang ang kanilang sitwasyon. Hindi ito naaayon sa kalooban ng Diyos. Hindi kagustuhan ng Diyos ng dating inaapi, pag nagkaroon ng oportunidad ay sila naman ang mang-aapi. Sino man ang gagawa ng pang-aapi ay nagkakamali. Hindi ganyan. Pakinggan ninyo ang sinabi niya sa orakulo ni Hana. Itinaas ng Panginoon ang mga aba upang iluklok din sila sa trono, sa piling ng mga maharlika. Ang nais ng Panginoon ay ilagay tayo sa magkakapantay na kalagayan. Kapag masyado nang nagmamataas ang tao, gusto niyang bumagsak ito, hindi para bumaliktad ang sitwasyon, kundi para turuan siya ng aral ng pagpapakumbaba. Kapag masyado nang binubusabos ang tao, kailangang itaas siya upang maintindihan niya na hindi siya parang basura lamang, may dangal din siya bilang tao. Ibababa ang matataas, itataas ang mabababa upang matuklasan nila na magkakapantay lang ang tao ng dangal. Sa mata ng Diyos, walang mayaman at mahirap, mataas at mababa, dahil lahat tayo pantay-pantay. Lahat tayo'y tinatawag niya na maging kaanak niya. Kaya dapat matuto tayong magturingan bilang magkakapatid.